Hi, Ma'am Mildred. Kamusta?
Hello.
Ah, kamusta lahat? Si Doc Audrey.
Eto. Ay, hello, good afternoon po.
Master teacher din siya sa Pampanga.
Oh, saan? Sa Santa Cruz po. Ay, okay.
Ah, si Ma'am Mildred, master teacher din.
Mm, hello.
Okay, Gilibers, magandang hapon sa atin. And ngayon, meron na ulit tayong uh, appointment sa school dito sa Delpian. Waiting lang kay Doc Audrey ulit. Alam niyo, Gilibers, napakahalaga talaga ng gumagalaw o mas gumagalaw ka sa negosyo mo. Okay? So, ikaw na business owner, dapat gumagalaw ka para gumalaw yung empleyado mo, team mo, at para nun yung negosyo mo gumalaw. So, for example, uh, nung Monday, di ba, meron tayong dalawang schools na pinuntahan. Nag-orient tayo sa Kaiser, uh, Kaiser National Health Shield Program po yan para sa mga government employees. Uh, na, di ba, meron silang budget na seven thousand. So, uh, inano po yan, gumawa ng program ng Kaiser para dyan. Kaya yan ang ino-orient natin sa different schools. But anyway, so nung nag, nag-orient tayo, then nag-post tayo ng mga uh, ano natin, presentations, alam nyo ba na ang dami pong nag-inquire sa atin. So, kaya ngayon, punta ulit tayo sa isang school and hindi ko lahat kayang puntahan yan. Meron ako mga team sa iba't ibang provinces na gumagalaw, nagpupunta, nag-orient. So, imagine yung isang movement na ginawa namin nung Monday nang nag-orient kami. Ito na yung mga resulta. Gumalaw na, gumalaw na yung iba, G C namin, uh, labas ng labas, taas ng taas ang mga messages, galaw ng galaw, conversation namin. And nakita ko yung team namin ng I M G Rockstar, talagang ano, uh, naging active, na-activate dito sa, uh, sa program na to. Kasi talagang active ang Rockstar eh, sa membership na I M G and sa long-term Kaiser. Alright? So, napakahalaga ng ikaw mismo as business owner, gumagalaw ka. Second, yung aming kahapon, no, sa ano naman tayo, talo naman tayo sa Rockstar Seminar and Coaching. Alam niyo naman, dalawang business ni Doc. So, kahapon, ako talaga ang nagpunta sa different schools. Naka fifteen schools tayo. Tama, no? fifteen. Kinapos pa kami ng dalawa, <laughs> dalawang folder. Ang dami po no, no? Uh, do sabi ng aking ad- mga advisors, hindi ako dapat ang nagbigay. Dapat nagpa, nag-hire ako, nag-utos ako para ipamigay. Eh, wala pa ako dito sa Bataan eh. Pero at anyway, yung galaw ko na yon, ang dami na rin gumalaw. So, first off, sa akin, ang dami kong personal reflection. So, pinagalaw ko yung, yung sales team ko sa, sa Cavite, yung aking E A. So, from there, nag-craft kami o naggawa kami ng iba't ibang ano, program. Kasi na-realize ko na hindi ko naman kaya talagang magbigay ng mga uh, brochures namin and letters to different schools. Siyempre, hindi naman yung, hindi yun scalable, di ba? I don't advise that. Pero ako, ginawa ko lang yon para matry ko, you know, and it's a traditional marketing strategy na tingin ko, uh, meron namang effect yan. So, babalik yan. Uh, I'm sure this week, may mag-inquire na sa atin. So, from there, nakagawa ako ng isang program. Kaya, nag-post kami, yan ang aming poster, we, uh, we need marketing agents pra- sa Bataan, Bulacan, Pampanga, Cavite, saan pa ba ang nilagay ko? <laughs> Bulacan, ayan, so Laguna, ayan. So, kung interested ka, mag-email ka lang sa akin or mag-P M ka lang. So, yun, mar- marami na tayong applicant ngayon. So, gumalaw ang sales and marketing ng Rockstar Seminar and Coaching. So, yun po yung sinasabi ko sa ating lahat, Believers. Kailangan gumagalaw tayo as business owners. Okay? So, mamaya pakita ko sa inyo ang aming ulit presentation. Then, uh, kausapin din natin si Doc Audrey. Then, yung school pakita ko sa inyo. Okay? Let's go, let's go. Okay, Gilibers, nandito na tayo. Okay, so, um, doon sa mga nagtatanong naman, Doc, anong galaw ba ang dapat? Galaw, ibig sabihin first, mga activities, mga events. So, as a business owner, dapat nag-iisip ka ng activity ng negosyo mo. At least once a month, meron kayong kakaibang nilolaunch na activity, or meron kayong weekly activity, or kung meron kang core team, so iba pa yun sa core team mo. Mahalaga yung gumalaw kayo, merong something to look forward to yung team mo. Kasi nag, pag may bagong gagawin kasi, di ba, na-excite tayo. So, pag na-excite tayo, nag-iiba yung energy natin, and of course, merong kakaiba results yun. Okay? So, ngayon, hanapin na natin ang principal. Let's go. Ay, Doc, okay ka na ba, Doc? Alright, Universe, ayun na nga. Natapos na tayo. So, waiting na lang tayo na results. So, tandaan natin, galaw-galaw tayo sa negosyo natin para gumalaw negosyo natin. Let's go, let's go. Thank you, Doc!